Hello ka-chicken! Uh, bigyan ko lang kayo ng konting idea. Uh, bakit nga ba minsan humihinto ang pangingitlog ng R T L chicken? Uh, mostly kasi yung nagiging problema ng ilan ng uh, problema ng ilang nag-aalaga ng paitlogin. Kasi minsan nasa point na pa, nasa point na dapat kalakasan na ng pangingitlog nila, pero bakit biglang huminto? Di ba dapat araw-araw silang nagbibigay ng itlog sa atin? Uh, ka-chicken kasi uh, based lang to sa aking research or uh, para sa akin, yung mga dahilan ng paghinto ng pangingitlog, unang-una, hindi natin nasusunod yung tamang pagpapailaw. Dapat makonsume nila yung sixteen hours na uh, ilaw sa isang, ayan, sa R T L. And then, syempre, yung sixteen hours na yon, yung twelve hours sa day, sa umaga, yung pangkaraniwang, ayan, yung liwanag natin, and then apat na oras sa gabi, uh, papailawan natin sila. After ng four hours, patayin na natin ang ilaw. And then, syempre, sa pagkain, dapat may tamang nutrisyon kahit na, dapat kahit pipili tayo ng pagkain na okay yung nutrisyon, uh, mataas, uh, mahal man yan or mababa yung presyo, dapat nandun pa rin yung pangangailangan ng ating mga R T L chicken, yung sapat na nutrisyon. And then, para sa akin, yung pangatlo is stress. Syempre, kung palaging stress yung uh, mga alaga natin, pwede talaga silang hindi mangitlog. Bakit nga ba nai-stress sila? Kasi, syempre, unang-una nandyan yung environment nila. Ayaw nila ng maingay, ayaw nila ng may bagong makikita, ayaw nila ng may ibang hayop na nakakalapit sa kanila. Kasi, uh, ayaw nila ng ganun or bagong bagay na makikita nila. Dapat napapamilyarize sila. Uh, katulad na lang kapag uh, uh, mag-harvest tayo, yung, yung lalagyan ko is yung white crates yon, yun yung nilalagyan ko. So, hindi na sila natatakot or nagugulat pag yun ang dinadala ko. Pero once na iba yung dadalhin ko, basket or tray, magpupumigla sila. Parang pagbago sa paningin nila, talagang ayaw nila. So, ayun, dapat iwasan natin. Huwag natin biglain sila na yung mga lumalapit sa kanila, kailangan tayo lang or walang istorbo, walang mga ibon, hayop, or mga kung ano-ano. Alagaan natin yung ating mga R T L para naman hindi sila ma-stress. Kasi syempre sayang yan. Ang ano nila capacity nila sa pangingitlog ay two years, dalawang taon mga ka-chicken. Pero bakit humihinto yung iba? Kailangan yung procedure ay nasusunod natin. Sayang naman, uh, nag, ano tayo, nag-invest tayo ng mahal. Syempre, ang dami nating nagastos. Kailangan alagaan din natin. Hindi tayo pwedeng basta-basta mag, uh, magbi-business na lang tayo nang wala tayong alam. Minsan, kailangan din natin mag-research or manood ng mga informative videos about R T L para kahit papano po ay may nalalaman tayo. At yun lang po mga ka-chicken. Salamat po sa panonood. Comment niyo po kung taga saan kayo para ma-shoutout ko po kayo sa next video. Salamat po ka-chicken!